Isang nakagigimbal na pangyayari ang nangyari sa bansang China dahil hayag na dito ang kanyang kahirapan. Isa na dito ang isang napakalaking usap-usapan ngayon patungkol sa nangyari sa McDonalds sa lugar ng China na nagpapahiwatig na ang China ay pabagsak na dahil na rin sa kanyang kasakiman. Ating pag-usapan, mga kaibigan. Noong ika twenty-four ng Enero, naglunsad ang McDonalds sa iba't ibang bahagi ng China ng isang promotion para sa ten yuan double beef burger na nagresulta sa agaran na crash ng kanilang sistema ng pag-order. Ang insidente na mas kilala bilang McDonalds Crash ay naging usap-usapan sa social media kung saan nagreklamo ang mga consumers tungkol sa hindi pagkakaroon ng kakayahan na mag-order online at sa mabilisang pagkaubos ng produkto sa mga tindahan. Sa hapon ng ika twenty-four ng Enero, nanguna ang McDonalds Crash sa mga hot search list ng iba't ibang social media platforms kung saan maraming users ang nakaranas ng tagumpay. Sa six o'clock ng gabi, ang mga pagtatangkang pag-order sa pamamagitan ng McDonald's WeChat mini program gamit ang Chengdu bilang lokasyon ay nagpapakita ng mga item na sold out o hindi nakapag-proceed sa payment page pagkatapos idagdag ang mga ito sa cart at hindi magamit ang mga coupons. Ang kaguluhan hinggil sa ten yuan na double beef burger ay nagpapakita ng patuloy na internal na kompetisyon sa consumer market ng China, kung saan ang malalaking restaurant chains tulad ng McDonalds at Papa John's ay nagsasagawa ng price wars. Mayroong kakaibang deal ang Papa John kung saan nagbebenta sila ng pizza para sa halagang one thousand nine hundred ninety yen na nagsisimula kada gabi ng eight thirty sa kanilang online platforms. Maaari kang mag-pick up ng isang pizza mystery box sa tindahan kung saan ang laman at laki nito ay sorpresa. Sinubukan ng isang vlogger at nakakuha ng dalawang nine na pizza para sa one thousand nine hundred ninety yen bawat isa. Isa na may karne at isa na may sausage. Medyo manipis ang crust at hindi maraming toppings pero okay naman ang lasa, ika pa niya. Sinabi pa ng vlogger, tignan niyo ito, natagpuan niya ang isang bakery sa Shanghai na nagbebenta ng leftover food mystery boxes. Tingnan natin kung ano ang nasa loob nito. Sa fifteen yen, nakakuha ng apat na croissant breads na may iba't ibang flavors. Ang pagkonsumo ng leftover sa food mystery boxes ay naging isang bagong trend sa gitna ng stagnant na ekonomiya ng China, bumababang sahod at tumataas na unemployment. Ang mga consumer habits ng mga kabataan ay lubos na nagbago. Ang frugal economy ay naging pinakapopular na lifestyle ngayong twenty twenty-four.
Buong puso na tinatanggap ng mga kabataan ang kanilang mga frugal behavior na nakatuon sa praktikalidad at halaga ng pera ng mga produkto. Ang pagkonsumo ng leftover food mystery boxes ay naging isang trend kung saan ginagamit ito para sa tatlong kainan. Ang mga ito ay nakakaakit dahil sa mababang halaga at malalaking dami. Hindi ka makakapaniwala kung gaano kahigpit ang budget ng mga kabataan sa lugar ng China ngayon. Isipin mo na nagagastos sila ng fifteen yen sa pagkain kada araw. Paano sila nakakakain at nabubusog sa halagang iyon? Ang pinakabagong trend ay ang paggastos ng tanging five hundred yen para sa isang buwan na gastos. Binibili nila mga snacks na malapit na mag-expire at mga pagkain mula sa leftover food boxes. Walang luho sa pagbili ng damit hanggang sa ito ay maging kulay dilaw. Wala o kaunti ang pagbabiyahe, walang socialization, walang pagde-date, walang pagbili ng bahay o sasakyan, basta't nagtatrabaho lang sila ng mabuti at wala sa radar ng kapitalismo. Ang leftover food mystery box ay hindi literal na natirang pagkain, kundi binubuo ito ng mga malapit na mag-expire o hindi nagamit na pagkain at inumin mula sa mga restaurant na random na pinagsasama-sama at ibinebenta online sa thirty na halaga hanggang fifty percent sa original nitong presyo. Ang nilalaman ng mga box na ito ay karaniwan na hindi pwedeng piliin dahil sa limitadong dami ng leftover food mystery boxes, kaya't mahirap makakuha ng isa. Ang peak hours para dito ay mula eight o'clock hanggang ten o'clock ng gabi. Kamakailan lamang, isang kamakailang graduate na gumagamit ng alias na Jin Xuan, nakakapasok lamang sa workforce ay nagbahagi ng kanyang karanasan sa pag-asa sa leftover food mystery boxes. Noong mga unang araw niya sa Beijing, natuklasan niya ang isang box sa labas ng isang restaurant at napabili sa kanyang curiosity. Natagpuan niya ang iba't ibang items tulad ng sushi rolls, salads, snacks at desserts sa loob at ginastos lamang niya ang twenty yen para sa pagkain na nagkakahalaga ng one hundred yen. Ika pa sa isang YouTuber na China Observer, naging tagahanga siya ng leftover food mystery boxes mula noon. Ang ilang platform na nagbebenta ng leftover food mystery boxes tulad ng Food Magic Bag at Fun Little Bag ay sikat sa mga kabataan. Ngunit may mga nag-aalala tungkol sa kaligtasan sa pagkain sa mga boxes na ito. Ayon sa mga ulat, may ilang mga di maayos na negosyo ang gumagamit ng modelo ng popular na nagbebenta para mapatapon ang kanilang mga substandard na produkto. At ito rin ang estilo ng ilan sa bakery industry. Ang frugal na estilo ng pamumuhay ay umaabot din. Halimbawa, ang isang tindahan ng dalawang yen na tinapay malapit sa Chenantong Yuan Subway Station sa Beijing na may malaking sign ng freshly baked ay naging isang paboritong lugar.
Nakita ng isang lokal na nagbabayad ng thirty-six yen para sa isang malaking supot na naglalaman ng higit na sampung tinapay. Binigyang pansin ang tindahan na ito ng maraming kabataan na dati ay mas gusto ang mas mahal na tinapay. Sa kabaligtaran ng kasikatan ng dalawang yen na tinapay, ang mga high-end bakery ay nagsasara ayon sa datos mula sa Caixin eighty-eight. Sa nakaraang taon, mahigit sa one hundred thousand na bakery ang nagsara, ngunit one hundred twenty thousand ang bagong bakery na nagbukas at twelve thousand one hundred na nagsara, na nagdulot lamang ng one percent na paglago sa bilang ng National Bakery Stores noong twenty twenty-three. Sa mga nagdaang taon, maraming kabataan ang nakakita ng mga bagong oportunidad sa pamamagitan ng pagpo-post ng video tungkol sa murang pamumuhay sa social media. Sa mga platform ng social media sa China, mayroong higit sa dalawang milyong post na may kaugnayan sa affordable consumption o substitution, kung saan marami ang sumusunod sa pilosopiya ng bagong consumerism na lahat ay maaaring mapalitan. Halimbawa, ang pagpapalit ng mataas na kalidad ng kagamitan tulad ng S K two sa tubig ng bigas, paggamit ng bookshelf bilang shoe rack, at ang pagpapalit ng down jacket sa military coat. Ayon sa Xiao Hongyu social media platform, hindi ito tungkol sa kakulangan ng kakayahan na bumili ng isang bagay, kundi ang paghahanap ng mas cost-effective na alternatibo. Ang pilosopiya na ito ay umiikot sa iba't ibang aspeto ng buhay, tulad ng pagpili ng trash can kaysa mamahaling suitcase at paghahanap ng mas cost-effective na pamumuhay. Kung ating mapapansin, ang pagbagsak ng kalidad ng pamumuhay sa China ay hindi lamang nangyayari sa China, kundi ito'y nangyayari rin sa buong mundo at maging sa ating bansa. Ngunit ang isang superpower na nagpapakita na sila ay makapangyarihan at hindi naghihirap ay ito ang nagbibigay ng mas mahirap na pamumuhay sa China. Dahil kinukonsil nila ang talagang nangyayari doon na tila baga ang mga tao doon ay mayayaman. Ngunit sa totoo lamang, mga leftovers ang hilig nilang kainin at karamihan doon ay hindi na nag-grow economically dahil na rin sa mababang pasahod ng kanilang gobyerno. Kaya naman patuloy nating ipanalangin ang bansang China sa kabila ng mga kahirapan na kanilang nararanasan doon at naway mabuksan ang mga mata ng mga leaders nila na ang kanilang kasakiman ay mapalitan ng tunay na pag-ibig sa kanilang kapwa at sa mamamayan ng China. Pangalawang Korinto nine verse seven. Ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa kanyang pasya, maluwag sa loob at hindi napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng may kagalakan. Mga kaibigan, ang tunay na pagpapasya natin sa ating pakikipagkapwa-tao, sa pagtulong sa kanila ay nakabase sa kung gaano kaluwag ang ating pagtanggap sa kanila at ang pagpapala ng ating Panginoong Diyos ang magbibigay sa atin ng lubos-lubos na karangyaan dahil ito ang magbibigay ng tunay na kagalakan.
Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo, sa inyo pong pagmamahal sa amin. Salamat po Panginoon sa inyo pong pagbibigay sa amin ng aming mga pangangailangan. Patuloy po Panginoon na alagaan din ang mga kaibigan po namin sa China na nawawalan Panginoon, na ang iba Panginoon ay nawawalan ng pag-asa. Ibigay Panginoon din ang kanilang pangangailangan katulad ng inyo pong pag-aalaga sa amin. Salamat po Panginoon sa inyo pong pagmamahal sa amin. Nawa po'y patuloy rin pong alagaan at bigyan Panginoon ng guidance ang mga leaders po namin na magkaroon sila ng tunay na pagmamahal sa kanilang mga nasasakupan. Purihin ka o aming Panginoon Diyos at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala. Pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen.